Mapagpalang umaga mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Sa ngayon, nagtatanim kami ng puting mais dito sa gitna ng mga tanim na lakatan, dito sa Bugoy's Farm mga kadugo. Ayan, kasi simula pa lang namin. Takil, naglumig ang tabang nuwang mga kadugo.
Up.
Hello, Emong. Ada ti face, ada ti Facebook mo?
Ti ka lang
<laughs>
di kami tinabunon ti abunon pa tini. Mau.
Baka kurang.
Mau.
Hindi kami gumamit ng seeder mga kadugo. Ah, tao. Ah, tagagay sa kano ading.
Tagdudwa manang?
Ayan mga kadugo. Bali sa estimate ko mga kadugo, ang aming, ang area nitong tatamnan namin ay nasa two thousand five hundred square meters. Talagang nadamig mga kadugo sa Ilocano yung lupa, yung yung basa niya talagang right na.
Ano ito may sangagwano ba guys?
Awan pa'y bagay, sunga ko ah.
Sino ya?
Ha?
Sino?
Ha, ag- ay, ni kwa? Awan pa'y met. Baka maturog pa lang, napangkuni rin tatay ni Joshua. Ito, mga kadugo. Maabutan niya. Si kabagis ko, Imelda.
Saan to ba sa kabagis mo?
Tapos,
Itong nala ginawang na di ba ba?
yan yung iba pa. Bali, apat sila mga kadugo. Ayan. two thousand five hundred square meters mga kadugo. Itong tatamnan namin.
Malapit na kaming matapos mga kadugo dito sa aming pagtatanim ng puting mais sa mga gitna ng mga tanim na lakatan dito sa Bugoy's Farm. Ayan mga kadugo. Bali, seventy-five meters mula doon mga kadugo sa daan hanggang dyan sa mga tanim na saging. Lord, i-bless mo po itong aming itinanim na puting mais sa pangalan ng Panginoong Hesus. Mga manok, ayan mga kadugo. Pati dito tinamnan ko na para wala nang problema yung kapatid ko na tinatamnan. Bagas, puminta sa ati kwarda. Wey, pimintas garad kay mula ko matipagay kit. Kasan, kasano nga ay kunada. Kailangan nga perjin tayo no two hundred. two hundred ka no kilos.
Ay, kaya dito yung repo, kasi gatangin to.
Ha?
Dito repo, tano sobra gatangin.
Hmm, adu ade jay, duwa nga bag di jay. Kay every other day kano two hundred, di five thousand. Kunak.
Pabungaw ka rin ti kalman, trenta may isa.
Aya, ah?
trenta may isa nina.
Ti?
Pabungaw.
Aya, apaw? So, hmm, ba mo na ako na, alang nga per jam, kinagpintas pa lang ni mga kadugo. Ayan mga kadugo. So, hanggang dito na lamang ang aking vlog sa umagang ito mga kadugo. Thank you, thank you so much sa mga patuloy na tumutugon sa aking pakiusap na mag-subscribe dito sa aking tufu-tufong YouTube channel, Levy Nacino Vlogs.
God bless you more po, mga subscribers, mga viewers ng aking channel. Ingat po tayo palagi, lagi nating tatandaan. Mahal na mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa. Sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. I love you with the love of God. Bye-bye!